Hi guys! Good afternoon! Ayan o, nandito tayo ngayon sa may Blue Lagoon. O, di ba? Ayan guys, so oh, Blue Lagoon Inn. O, sa mga gustong magpa-jet ski, banana boat, ay nandiyan po lahat oh. Tignan nyo naman oh. O, di ba ang ganda ngayon ng panahon. O, di ba? Ayan yung dating Hanas. At ayan oh, Blue Lagoon Inn. O, di ba? Nandun yung mga kasama ko. <laughs> O, di ba? Ang ganda ng view. Happy Friday everyone. O, di ba? Ang ganda dito sa amin. Kaya pasyal na kayo ngayong okay pa ang panahon, guys. Ayan. O, di ba? Ang ganda-ganda ng aming lugar. San ka pa, oh? Dito lang yan sa may Pagudpud, Ilocos Norte. Pasyal na po kayo dito. O, di ba? Ayan. Oo, nang kinuha na namin yung mga ano guys, mga mushroom. O, di ba? O, ayun oh. Wow. Wow, ang dami oh. Nagpupuraw da.
Dumot nangin say.
Nyata bes, nakakakwakan. Madimot. Maday.